Pasensya na po kayo. Pakisabi na lang kay Felix na hindi ko ito matatanggap.
My God, Melissa. Ganyan ba katindi ang galit mo kay Felix? Para wag mong tanggapin ang tulong niya sa nanay mo.
Hindi naman po galit na nagtutulak sa akin para tanggihan yan. Ayoko lang na pag-awayan namin yan ng asawa ko. Kaya kung pwede, umalis na lang kayo. Baka maabutan pa kayo ni Roberto dito.
Hindi ako pwedeng umalis, Melissa. I can't go back to Felix na wala akong dala. Melissa, patawarin mo na si Felix. Para kahit papano magkaroon naman siya ng peace sa kulungan. Felix has gone through so much, Melissa. He has suffered enough. Maawa ka naman sa kanya. Give him this chance. Baka naman gusto mong akuin niya nangyari sa nanay mo para mapatawad mo siya.
Patawarin ko man siya. Wala namang magbabago sa mga nangyari. Si Eva na lang ang tanging nag-uugnay sa amin ni Felix ngayon. Kaya kung pwede umalis ka na nga. At sabihin mo kay Felix na tigilan na niya ako. Marami na po akong problema ngayon. Kaya sana wag na siya dumagdag pa.